Sa ngayon, napakadali ng kuhanin itong mga pagkain ng mga alaga nating baboy at gustong gusto nila.
No, tapos may gabi, lagyan natin itong konting gabi.
Magandang araw po. Ngayon ay papunta tayo doon sa ating kuhanan ng mga pagkain ng mga alaga.
Papunta na tayo doon sa may kangkungan. Ito itong motor ko. Actually, may isa akong motor na gamit dito sana. Kaya lang,
Inaayos pa lang. Iniiwasan ko sana na maging pangragid itong motor ko na dala-dala ngayon. Susugod kasi tayo doon sa may damuhan.
walang gasolina isang motor. Ito muna panragid natin ngayon. Itong motor ko kasi galing pa sa Maynila to. Yung dating motor ko doon, dinala ko pabalik. Uli, pauwi. Kinarga ko sa cargo. Di sayang din kasi.
Yan sa unahan, yan naman yung mga kawayan na tanim pa ng tatay ko. Yan yung mga pinagkuhanan din namin na pangtayo ng mga bahay ng mga alaga namin.
Tibay pa naman itong motor natin.
Ay, napakalabong na itong mga kawayan na to. Oh. Dito naman sa unahan na banda, ito na yung pinaka free range area naman ng mga baboy namin, yung mga kambing.
Go part! Go part! <coughs> Ayan o. Medyo maulan lang dito sa amin.
Itong lambat sa kaliwang side, ito pa yung pinaglalagay namin ng mga baboy at mga kambing. Mahaba ito. Hanggang doon pa to sa pababa sa pagkuhanan natin ng kangkungan.
Tayo.
Doon pa yung pinakalawak nitong ating free range area ng mga alaga. Tapos dito sa unahan banda, nandito naman yung mga marang. Minsan may mga nangalaglag dyan, overripe na marang. Yun naman kinakain ng mga alaga. Tapos dyan sa loob, yung mga reject na niyog ay kinakain din nila yan.
Ayan.
Tapos may mga puno rin ng saging dyan.
Damo lang tong daan natin. Tong! Madamo lang ang ating daanan. Yan na si Mama. Nauna na siya. Kiki. Ayan o. Medyo madulas dun sa baba. Nandito na lang tong motor.
Minsan naman dinadala ko rin itong motor hanggang doon sa pababa dahil nandun yung mga kuhanan natin yung pagkain sa mga alaga. Pero ngayon medyo madulas dahil ngay maulan, maambon. No, kaya itong salamin natin ng motor medyo basa dahil ngay maambon dito sa amin. So iwanan dito tapos hakutin na lang dito yung ating dala-dalang pagkain sa mga baboy. Malapit na rin naman, no, yung pagbaba nito, yan na mismo yung ating kukuhanan ng mga pagkain ng alaga. Dito lang medyo madamo at dito rin may mga puno rin ng marang. Oh. Ito rin ay isa sa pinagkuhanan ng pagkain ng mga alaga natin. No, minsan pag nangalaglag, pagtagbunga ng mga prutas, kinakain nila yung mga overripe na. Pero minsan naman ay naibebenta, pero marami kasi ma-reject niyan na hindi nakukuha, kinakain ng ibon, tas nangalaglag.
So ayun na, kinakain ng mga baboy yun. Dito naman sa bandang pababa, kitang-kita natin dyan mamaya pagbungad natin ay nandyan na yung maraming mga halaman na nauna naming tinatanim para kapag kaya nag-alaga na kami ay meron na kami mapakain sa alaga. Pero iba dito, itong mga saging, yung iba dito yung mga naunang tanim ay actually siguro mga 20 years na yan dyan. Dahil unang dating pa lang namin dito sa lugar na to ay nag-umpisa na rin magtanim-tanim. Tapos yan ay mga pinagkuhanan namin. No, maganda rin dito sa saging saba, isang taniman lang ay tuloy-tuloy na yung kanyang pagsasaha. No, nagkakaroon ng dagdag na namang puno dahil may mga saha siya. Hanggang sa ganyan nakatagal, no, ang mga saging namin ay nandyan pa rin. Itong iba, itong mga nandito banda, ito yung mga bagong, bagong tanim. No, yung mga nandun sa unahan, yun yung mga matagal na.
Nagko na ba yung saging nato diri oh.
Gani.
Tambok.
Dito naman sa unahan, ito na yung mga kangkungan. Tapos itong part na to, maraming mga damo-damo dito, kinakain ng mga baka ito. Tapos dyan sa unahan banda, kangkong. Dati lahat itong part na to, tinatamnan namin kangkong, kaya lang di nabuhay dito sa unahan. Dyan sa unahan kasi mataba ang lupa dyan, tapos may tubig yan minsan kapag tag-ulan.
May kalingawan sa nodi ay.
Kaya yung mga kangkong dyan ay buhay na buhay din. No, tapos doon sa unahan, yan yung mga saging natin. Nakakuha din kami dito ng mga bunga ng saging, yung mga katawan ng saging na ibibigay natin sa alaga.
So yan yung kangkungan. Yung mga kangkong oh.
Tapos yung mga kangkong dyan, malaking bagay talaga.
Dito kami manguha ng kangkong.
No, dahil kapag minsan na tag-ulan, ang daming kangkong. Tapos kapag tag-araw na, tag-init na, nandyan naman yung mga katawan ng saging, kasaba, kamote, mga gabi. Doon sa unahan naman, nandun yung mga napier grass, tapos yung mga madre de agua na naibibigay natin pakain sa mga alaga nating hayop.
Ayan oh. Ito yung mga pinagkuhanan namin ng pagkain sa mga alagang hayop.
So dito, ginagawa namin, tinatanggal namin yung mga kangkong dito, tapos kusa na namang tumutubo itong mga kangkong.
Mga kangkong dito.
No, kaya't lagi tayong nag-harvest dito ng mga kangkong. At dito nga ay parang ginagapas ko na actually, no? Tapos may mga natitira din naman kasing mga vines ng kangkong, kaya yun na naman yung tumutubong muli. Doon sa bandang baba nitong part na to ay nandyan naman yung mga tanim namin. May bago din akong tinatanim dyan na Madre de Agua, tapos may mga mailan-ngilan na mga gabi din dyan sa bandang baba. Doon sa bandang unahan pa kasi hindi na part ng aming sakahan yan dahil doon sa baba mga taniman na yan ng mga palayan na ng mga kapitbahay namin. No, tapos dyan din ay meron tayong mga napier grass at marami pang ibang mga pananim din. Dito sa kangkong, nagustuhan ko dito kasi yun lang, panay harvest tayo dito. No, laging talagang sumusulpot yung mga dahon nito, lalo na kapag panahon ng tag-ulan. No, pero ditong part naman kahit na tag-init, nabubuhay pa rin kasi maganda yung lupa dito. Dati nga tinatamnan din namin to ng mais, nagtatanim kami dito ng mani, no, nakaka-harvest din kami kahit na kamote, nakaka-harvest din tayo dito. Nagtanim din kami dito ng talong, ng iba pang mga pananim na gulay, sitaw, no, nakaka-harvest din kami. Pero sa ngayon, Pinapriority muna natin itong kangkong dahil itong kangkong para siyang damo dito na talagang kumakalat, dumadami lalo. So ayun no, pagkatapos nga namin nanguha din ay pauwi na rin kami, no? At ito ay ating hinahakot na pa isa-isa itong ating mga kinukuhang kangkong.
Ano gabi yung papa dito, wala di kayo nanubo.
Tapos pagdating sa ibabaw, doon na natin ikarga ito doon sa ating motorsiklo na dala.
Gabi yung tanong dito, kay nanubo.
Dito talaga nagdadala tayong motor kasi dati, no, nung wala pa tayong ginagamit na motor dito, ang gamit namin ay kangga, no?
Iwang.
Yung kalabaw naman yung tagahila, kaya lang yung kalabaw namin ay buntis. So hindi niya kaya pa ngayon. Kaya ang gamit natin ay motorsiklo. No, yun nga lang hindi siya makababang agad. At dito medyo madamo na nga rin. Sa susunod ito linisin din namin at tatamnan naman natin itong dagdag pa ng mga saging. Kasi plan namin ito ay paramihin natin yung mga saging dito sa paligid para meron tayong ma-harvest na mga pangkain, may mga pangmerienda tayo, meron tayong pangbenta at pwede rin natin ibigay ng mga pagkain ng mga alagang hayop. No, yun din kasi maganda rin doon sa saging talaga kasi naibibigay din natin sa alagang hayop natin yung mga reject na mga dahon, yung mga katawan ng saging, nakain ng mga baboy yun, lalo na mga native na mga baboy.
Ayan, pabalik na tayo dito. At nandito na yung motor.
No, dito sa amin mga upgraded naman yung mga baboy na papakainin natin ito.
Minsan binababa ko yung motor doon.
No, maganda dito ay libre na itong mga ganitong klaseng pagkain na nakukuha natin sa paligid.
Kaso, basa ngayon ng lupa.
Tapos hinaluan natin yan ng feeds depende sa stage ng ating pagpapalaki ng baboy.
Hindi ko binaba.
Kung yung baboy ay ginogrow pa lang natin, lalo na dun sa mga inahing baboy namin na kasalukuyan na pinapalaki pa lang din namin, ay binibigyan natin ng grower feeds na may kasamang itong mga kangkong. No, napakakunti lang, 1/4 lang halos yung ating binibigay na feeds, tapos 3/4 yung mga natural na pagkain na dala-dala natin ang pinakain natin sa alaga. Ito kasi sa amin, sinasanay namin yung mga gagawing inahing baboy o yung mga inahing baboy namin na kumakain ng mga natural na pagkain dahil sa obserbasyon natin talagang malakas din manganak, no? Talagang maganda rin yung produksyon nila sa panganak kapag ka ganito yung paraan dahil hindi masyadong mataba yung inahin. No, ganun din sa barako namin, maraming nagpapasampa ng baboy nila doon sa aming barako dahil hindi ganun kabigat, hindi ganun kataba, no? At sakto lang talaga sa katawan ng isang barako, sa isang inahing baboy, yung ating pamamaraan dito sa pagbibigay ng pagkain sa kanila. No, matagal na rin nating naging experience ito, na obserbahan din natin na maganda siya, na ituloy-tuloy. Kaya tuloy-tuloy din ang ating pagbibigay ng ganitong klaseng mga pagkain sa mga alaga nating hayop. So dito ipabalik na rin tayo at ayan na nga sa kanan naman natin banda, nandyan yung ating mga kambing, no, mga baboy. Hinahalo muna natin dyan yung mga kambing natin dahil kay dami na rin ng mga damo, no? Medyo nalilinis na nga rin natin, matrabaho nga rin masyado itong paglilinis, no? Kaya kailangan ilagay din natin yung kambing. Actually yung baka nga plan ko rin ilagay dyan, kaya lang, no, since yung kambing ay medyo dumadami-dami na, so kailangan isunod natin yung baka kapag hindi nila maubos. Pero kapag maubos naman nila yung damo dyan, ay hindi ko na isama kasi baka mabilis naman ding ubusin ng baka kasi mas malakas kumain ng baka. Yung kambing kasi mas kaunti, nasa 3 to 5 na kilos lang ng damo per day, depende sa laki ng kambing, ayun lamang ang requirements nila. Sa mga baboy, ngayon ay ito yung ating paraan. Actually kung ikumpara natin itong baboy kambing, no, sa kambing napakadali kasi nga tubig inuman lang ibigay natin.
Part!
No, ay ayos na yung kambing dahil mga damo lang kinakain. Itong mga baboy, ito ang ginagawa namin lagi. Umaga, hapon, nanguha tayo ng pagkain sa mga baboy natin. No, dahil yun talaga kailangan nilang kumain. Kulang na kulang yung damo. Although kumakain yung mga kambing, ang mga baboy natin ng mga damo, mga insects dyan sa loob, pero kulang na kulang pa rin yun. Kailangan pa rin nila itong mga dagdag pang mga pagkain, no, mga feeds or itong mga kinukuha nating kangkong, no, para mabusog talaga sila kasi talagang papayat din ang mga baboy natin kung di natin mabigyan ng pagkain. Dati kasi na-try din namin, pinapakawalan lang namin doon sa loob ay pumapayat. Pero nung nauna talagang panahon ng paglalagay namin ng baboy doon, nung marami pa mga kasaba doon, mga kamote, mga pinya, mga saging doon sa loob ng ranging area nila, abay yung baboy kahit na sa isang araw, isang beses lang namin pinapakain ay ang lalaki ng katawan, no? Talagang matataba sila at talagang ang ganda ng kanilang pangatawan dahil doon sa mga organic na nakakain nila sa loob, mas marami. Sa ngayon kasi naubos na, purong damo na ang karamihan na nasa loob, so kulang yun para sa mga baboy natin. So ang talagang magsasapat lang doon ay yung mga kambing natin kasi yun yung malakas kumain ng mga damo. So dito naman pagdating sa bahay ay ginagrind na natin itong ating mga dala-dalang kangkong, no, para talagang machop na at maibibigay na natin sa mga alagang hayop. Itong chopper machine natin, nabili ko ito sa Lazada, no, sa halagang 3,800, tapos umabot tayo ng 5,000 plus dahil dun sa shipping fee. No, search mo lang yan, pig lawn mower, kapag ka nais mong ganyan. Hanapin mo lang yung ganitong itsura, no? Pig lawn mower or mini shredder machine ang tawag dito. No, dahil ito yung nagsishred. Dati, mano-mano namin sinachop itong mga kangkong. Ngayon ay dahil nandito na itong ating mini shredder machine ay talagang malaking bagay na. No, hindi na natin kailangan magmano-mano na napakatagal. Kung mano-mano kasi to, minsan isang oras na, no, medyo hindi pa ganun kadami yung nasa-chop. Talagang matrabaho, masakit pa sa kamay at delikado pa. So itong ating gamit ngayon ay malaking bagay talaga na naging katuwang natin dito sa pagcha-chop or paggamit nito mga natural na mga pagkain sa mga alagang hayop. At dito ay hindi na natin binibili pa yung mga pagkain sa alaga, maliban na lang doon sa hinahalo nating konting feeds, no. Pero yun nga, majority na binibigay natin pagkain sa mga baboy ay ito na, no, itong mga ganitong klaseng pagkain. Sa mga manok naman, mga pabo namin, yung mais naman yung binibigay natin na talagang napaka-productive din naman ng mga manok natin, no, malakas mangitlog. Simula nung binibigyan natin ng yellow corn, talagang fertile din yung mga itlog nila, pero free range din naman kasi sila. No, yun yung importante. Pero kapag ang manok natin ay nakakulong lang, tapos nakamais lang tayo, medyo kulang pa yon, no? Hindi pa sila mangitlog nun, or baka nga magkakasakit pa kung purong ganun lang tapos hindi sila nakakalabas. Dito sa amin, free range, nakakain sila ng damo, insects, at saka yung inaalalay natin binibigay sa kanila na yellow corn. No? So dito ay ginigiling na natin ng tuloy-tuloy itong kangkong. No, pagkatapos nito magiling ay ready ready na itong pakain natin sa mga alaga nating baboy na mga puti. No, puti yung baboy namin dito, pero hindi yun mga hybrid. No, yung mga baboy na alaga namin dito, sila ay mga cross na. Yung lolo nila ay black, yung nanay, tatay nila puti. Ganun yung setup namin dito sa mga alagang baboy. Kaya kahit papaano ay medyo malaki-laki na sila. No, pero kapag pinapalaki nating baboy as pang fattening or pang lechonin, usually binibigyan namin yan, naka-pure feeds yan sila para mabilis lumaki. Dito lang sa mga inahing baboy, barako, dito kami nagbibigay ng ganitong mga pagkain. Dahil ngayon na-observe namin na productive din naman sila. Importante mabigyan natin sila ng sapat na kailangan nila pagkain at kung ano yung mga available na mga pagkain, pwede natin paghalu-haluin. Pero minsan naman, kung ano yung available sa panahon ngayon, yun yung binibigay namin. Halimbawa, sa panahon ngayon, maraming kangkong. So kangkong yung aming binibigay, hinahaluan namin ito ng feeds. O sa panahon naman na maraming mga kamote or kasaba, yun naman yung binibigay namin sa kanila. Yung kasaba nga, ang galing ng mga baboy din na ito, na kapag kasaba binibigay namin kahit hindi binabalatan, ay kusa na nilang binabalatan. Yun yung napakagaling din sa mga alaga nating mga baboy na nandito. No, doon sa mga pabo, mga manok, tinatapyasan lang namin yon, tapos tinutuka na yon ng mga alaga namin. No, yun yung kagalingan sa mga alaga natin dito. Sanay na sanay silang kumain ng mga natural na pagkain. No, iba-iba rin yan. May mga nag-alaga din ng manok, mga pabo, na hindi nakain ng mga kasaba. No, pero meron din kumakain dahil nga sanay. Actually, sa mga alaga nga namin dati, no, hindi rin sila sanay na kumain ng mais.
Kulang pa rin ba?
Kaya sinasanay din natin hanggang nagustuhan nila. So ayun na, kapag nagbibigay tayo, nag-aagawan na sila. Kapag konti lang, ay talagang kukulangin. No, kaya ang ginagawa natin, sinasanay muna. No, ganun din sa ibang alagang hayop natin, yung mga Madre de Agua din. Minsan kasi pag bumababa kami doon, Madre de Agua naman yung kinukuha namin at pinapakain namin sa mga alagang hayop.
Oo.
No, kaya lang, minsan hindi rin kinakain ng mga alaga yan. Kailangan din nating ihalo yan doon sa existing nilang kinakain. Kung halimbawa, darak, sanay kumain ng darak yung alaga natin, sanay kumain ng feeds, ay pwede nating ihalo doon naman yung mga nakukuha natin yon sa mga paligid natin. At napakalaking bagay din nun para sa ating pagpapalaki ng mga alaga, no, dahil ang Madre de Agua mataas sa protina na kailangan ng mga alaga nating hayop.
Yan. May mais, feeds, tsaka darak. No, tapos may gabi, lagyan natin ito konting gabi. Tapos may kangkong. Ito yung papakain natin ngayon sa baboy. Yan eh. Yung mais na buo, lagay ko dyan kasi wala ko lagayan. Yan. Lagyan din natin konting gabi.
Ayan, gabi na niluto. Yung mga baboy natin, oh. Gutom na sila. Ipit na rin natin itong pagkain nila. Bigay ko muna itong mais. Oh. Mais muna. Kasi dyan sila matatagalan mamaya. Okay. Haluing maigi. Yan, halo-halo. Yan natin tubig para may sabaw. Yummy, yummy. Oh. May feeds, may darak, may kangkong, may gabi. Tapos may mais pa sila, oh. Pang merienda. Tapusin muna natin silang kumain ng mais bago ko bigay ito. Ayan, oh.
Maria Leonora. Yung mga baboy. Are you done eating? May.